Good day, mga madam! Welcome to my vlog! For today's video, ituturo ko sa inyo ang teknik kung paano tayo makalibre ng ulam. Siyempre, ang una mong dapat gawin, tingnan mo muna kung nasa good mood ba yung may-ari ng bangka. At ayon pa sa aking observation, mukhang good mood naman siya. Kunyari, gusto mo lang tumulong pero may iba ka pa palang pakay. At mukhang umiepekto na, mga madam.
<laughs> Guys, nakailan pa lang tayo pero may suhol agad. So, ganun lang man magkaroon ng libre.
O, di ba? Effective. At ayun na nga, nakasimangot na yung ibang mga kasama ko. Paano ba naman? Mas nauna pa akong bigyan ng parte kaysa sa kanila. O, di ba? <laughs> Para-paraan lang yan. At ayun na nga, mga madam, habang tayo ay busy nangunguha ng isda sa lambat, aba, si kuya pasimpleng kumakain na. NL. Pakabusog ka. So yun na nga, mga madam, nakikita ko kinikilo na nila yung isda. At isa pa lang po ang naitabi natin. At kailangan po natin dumiskarte para madagdagan. At para mangyari yun, gawin mo rin yung good mood yung mga kasama mo. Para walang umangal. Story time!
Ano itong nilabhan na iwan ko ya? Ay, higko ron niya. Amoy, ma, nilabhan. Nilabhan. Mangit mo, eh, sarili.
At nung nasigurado ko na na walang aangal sa kanila kapag kumuha tayo ng karagdagang isda, madam, yung plastic ko, ay nako, butas pala. Kaya ito, wala akong choice kundi ilagay sa bulsa ko. Mahirap na, malingat ka lang konti, yung pag-aari mo, nandun na sa iba. Kaya sa mga madam dyan, mindset ba? Mindset. Success, mga madam! Meron na po tayong ulam. At hindi lang isa, kundi apat. Siyempre, after po nating makakuha ng isda, tumulong po muna tayo saglit. At saka, nagpasalamat na rin tayo, syempre, sa may-ari ng bangka. And importante po talaga yun na magpasalamat tayo dahil, mga madam, hindi po basta-basta at hindi madali ang mangisda. Kaya shout out po sa mga mangingisda dyan. Sana patuloy kayong ingatan ng Panginoon sa araw-araw na inyong paglayag at higit sa lahat, nawa patuloy kayong bigyan ng malakas at malusog na pangangatawan. At syempre, sana lagi kayong may huli para lagi din ako may hihingiin. <laughs> Charis!
Very good.